Ito. <laughs> Yan lang.
Hindi na marunong magtali.
Ayan, magandang araw po mga kabukids. Ah, kamusta po kayong lahat? Nandito po tayo ngayon sa taniman ng palay. At ngayong araw, magtatanim po kami ng palay na uh, panghulip. Dahil kung matatandaan po ninyo yung nagbagyo-bagyo, yung Ferdy, ay meron tayo mga sabog tanim na nagkaroon ng mapa-mapa. Malalaki actually yung kanyang naging mapa kasi nga ang nangyari kasi mga kabukids, nung pagsabog ko nito nung umaga, nung gabi, nagtuloy-tuloy na yung pag-ulan-ulan ng isang linggo. Kaya yun, paswertehan lang yung tumubo dito sa side na to. Ayan, kung makikita ninyo dyan, ang laki. Itong area na to, walang tumubo. So yan, nalubog siya sa tubig. At buti na lang meron pa rin tumubo sa ibang parte. So yun ang gagawin natin, maghuhulip ulit tayo guys ng mga pananim na palay dito. Nagpahabol na lang ako kasi sayang eh, nasasayangan ako dito sa mga areang mapa-mapa na to na walang nakatanim, sayang siya. Kaya at yun, nagpahabol tayo at binubunot na namin doon para maitanim ngayon. Maganda sana yung ating panahon ngayon, hindi mainit, sakto sana magtanim. Kaso nga lang medyo parang ano, baka bumagsak mamaya yung ulan. So lubos-lubusin lang natin habang hindi pa umulan. Siguro ano na to, rain or shine na ba tayo? Kaya?
Rain or shine, huwag lang kumulog at kumidlat.
<laughs> Rain or shine, basta't walang kulog kidlat. Rain or sunshine.
Pag sabihin, alakas ng ulat ako na. <laughs> Huwag lang kumulog. Dapat eh.
Yan, nakaipit na ganyan. Ah, kasi ikot mong ganyan. Ganyan. Bago ito eh, gaganyan mo. Yan, bago ito, ito, hihilahin mo. Oh, para pag ano, ito hilahin mo lang.
Yun.
Yan lang, tali.
Ganun lang pala eh.
Wala nang padlock pala yan.
Oo.
Kahit ihagis ko yan, ma.
Kahit ihagis mo yan, berblog yan. <laughs>
<laughs> Itong isa kaya marunong magtali.
Ayan.
Lag, marunong ka magtali?
Marunong kuya.
Baka panggatong yan ang tali mo.
<laughs> Sigurado yan. <laughs> Sigurado yung panggatong ang tali ni Ulag. <laughs>
Nga daw, patingin nga daw, paano ka magtali? Tingnan nga natin. <laughs> Tingnan nga natin yung burit. Oh. Testing, testing.
Kailangan, kailangan niya takandado dyan lang ah. <laughs>
Ano ba yan? Ito.
Okay.
Natamalangan dahil ng lalabog.
Dapat ito nabunuhan ng ito.
Mali.
Ay, sus.
Ano? Ilang araw ito? fifteen days? Ito mo ipilok mo dyan. Hindi, diyan, diyan, diyan sa naga, ano, dyan.
Ayan.
Hindi, hindi naman ito.
Ah.
Yan, ribbon, bago dahil yung, yung isang
Yun oh.
Basic. <laughs> Gaway pa kayo dyan, ma ito, ganito lang. <laughs>
<laughs> Panggato nga.
Kuan pa, ano to dito? Naka-flower base pa ah.
Dito ako naglagay ng mga ano mga kabukid sa area na to kasi meron din dito nagmapa nung nakaraan eh. Ito actually palay ni Tita B. Ayan, medyo malalaki na. Uh, ibang variety naman yan. Eh, itong side na to nag, eh, nagkaroon ng mapa rin. Kaya pinatubo ko rito. To, kaya malago sila dito. Para pang ano talaga to. Panghulip natin dun. Sana kumasya sa lahat ng ating kailangan hulipan. Bunot tayo mga kabukids muna. Habang minamasdan pa natin yung langit. Ang ating camera girl ngayon mga kabukid si sino kaya?
Si Bilog.
Ah, si Bilog. Wala pa si Ate Jinky.
Nagaluto pa eh.
Ba, excited ka na? Rain or shine to ah.
Halang gambo na.
Hala.
Ano ka?
Dapat nakapayong ka yung camera mo.
Yun lang.
Pinapayangan ko ang kamera.
Aba.
Baka naman nakatuwad na yung mga tao dyan. <laughs>
Pa, hindi. Nakatayo pa rin. Si Kuya Gob lang nakatuwad. <laughs> Kasi nga nagatag ano. Iri.
Oh, subukan natin yung tali ni Mama B.
Iri.
Tingnan mo ah. Pakita natin tong tali ni Mama B. Ganito ang gawa ni Mama B eh. Tali, ikot, ikot. Tapos, yan, hila. Okay.
<laughs>
Hindi masyado mahigpit, pero pwede na.
Ingat na lang yung magbuhat.
Dahan-dahan lang ikaw mag, ano mamaya ah, magdala ah. Ikaw pa man magdala ng lahat yan.
Nang ano? Nang ano?
Yan.
Eh?
Kamera, camera girl, tapos hakot girl.
All around na.
<laughs>
Yan na nga yung malakas na ulan. Parating na.
Yan na, yan na.
Ano, sisilong ba tayo? Hindi.
Magpasilong.
Silong! <laughs>
Pasilong!
Wala pa, kalayo-layo pa.
Wala pa nga eh.
Saglit lang yan, dadaan lang yan.
Hindi, baka diretso. <laughs>
<laughs> Dadaan nga, diretso nga.
Daan na diretso.
Yun po sa atin.
Maganda ba yung pitik ko dyan?
Mm-mm.
Okay. Kikita mo ako?
Mm-mm. Pipitik ko. Hmm.
Mm. Yun oh. Okay, yan ang ulan. Camera girl, magpasilong ba tayo o hindi?
Magpasilong. Siyempre, basta tayo dito eh.
Huwag na.
Hindi ka pa naman nakakaligo.
Na.
Mula nung Friday, Sunday na ngayon, di ka pa nakakaligo, di ba?
<laughs>
<laughs> Kasi walang pasok. <laughs> Oh, tara.
Aray!
Yan na, pasilong muna.
Tara na.
Pasilong sil.
Pasilong muna, baka dumaan lang yan, mabasa pa tayo. Mamaya ulit pag lumipas.
Magdaan lang.
Are, daan lang daw. Basa na ako.
Tana, kailan kalag?
May ito sa akin na
Nakalima ka rin?
Hmm.
Aba, may limang piso ka na.
<laughs>
Maghapon na.
Pasilong, pasilong.
Grabe to.
Uy, yung jacket ko.
Takbo muna, takbo.
Ilog, takbo.
Silog, dito na.
Pasilong muna, pasilong. Ma umuulan. Inabutan pa tayo ng ulan mga kabukids.
Sabi niyo rain or shine.
Rain or shine, pero pasilong muna tayo. <laughs>
Bawal na magkasakit. <laughs>
Baka magkasakit. Woo.
Uy.
Merienda na?
Yes.
Yun.
Yan ang hinihintay namin.
Yun. <laughs> Kaya ako kunwari nagtatrabaho-trabaho eh.
<laughs>
Meriendahan na. Nakailan na ba tayo, ma?
Mayroon na rin tayo na bunot. Marami-rami na rin.
one hundred na ba yan?
Tara na, tara na.
Yun sana.
Ayan na.
<laughs>
Baka mamaya umulan na naman.
<laughs> Oo.
Pagkatapos merienda, rain or shine na to ah.
Oo, kahit na mag-ulan na, tuloy na.
Oo.
Oo.
Oo, pero kanina, unang patak pa lang sabi niya, silong muna tayo.
<laughs>
<laughs> Ay ah.
Oo.
Yun.
Ito pa, punuan ko muna ito.
Aroy, hindi pa nakakapuno.
Roy!
Ako, nahuli ako ah.
Mahuli!
<laughs>
Tara, merienda mga kabukids.
Punuan ko lang itong aking tatalian.
Okay. Tali na.
Tulungan na kita. Ay, meron ka na.
Meron na.
Tikman nga natin itong luto ni Ate Jinky. Gusto mo na? O kuha kayo, wala kayong mga platito maliliit? Yan o, lagay nyo dyan.
Ay, ito siya.
Hmm, lagay mo. Merong margarine.
Kutsara Kuya Gob.
Maglagay lang ng isang serving spoon ha.
Sa tingin, di man tawag doon.
Ito na lang kaya yan dyan.
Para matulong magtanim.
Pakibukas mo daw tanin eh. See?
Sa tikim.
Nandiyan sa Ate Kim. Marunong ba magtanim yan?
Kailangan matuto magtanim. Nagtanim na tayo dati. Ang bahay sa pagkain ni Kambing na naabot niya yung mukha.
Mmm. Sarap, merienda po mga kabukids. Wala, meron pa siyang ano.
Ayan, may syrup. Syrup.
Zero.
<laughs> May zero.
Ay, syrup.
<laughs> May Europe.
Nag-alangan ka pa dun ah.
Parang
Tama.
Ayan. Yan pala eh, meron eh. Ito ang ilagay natin.
Mhm. Nakulo.
Kapag natin dyan. Ano
Ay, magmemerienda din pala ako.
Ikaw nagluto.
Kumakain na ako dun habang nagluluto.
Pagkabunot namin, ikaw na magtatanim.
Tatlo na kayo.
Kaya pala.
Ay, apat.
Ganito yung nabibili sa mga kanto-kanto.
Katikim.
Hmm.
Diba?
Tawagin mo.
Sa mga streets.
Tawagin mo sa tiyo mo kablak.
Tapos may asukal.
Lagyan mo muna nito. Pagwasukal para magdikit. <laughs> Matamis na.
Konting asukal lang.
Matamis na nga yan.
Mm.
Tumigil din ang ulan.
Mmm.
Natakot kasi nagkaputi na sila eh.
Hindi, masukod na. Tulungan.
Para may dikit.
Merienda tayo mga kabukids.
Ay, merienda pala. Nakalimutan. <laughs> Kaya.
Lagyan natin ng syrup.
Ako kainit.
Mm-hmm. Sayang. Laki ng tigyawat ko. Walang himala! <laughs>
Ikaw ba yan, Ate Nora? Ah, Ate Nora. <laughs> Ate B yun nasa isip ko. <laughs>
Biglang nawala ang zero. Zero?
Anong giraffe? <laughs> Nawala ang giraffe.
Giraffe ba yan?
Zero?
Giraffe? <laughs>
Yun, sinasabi niya, hindi giraffe.
Giraffe.
Layo sa'yo eh.
Giraffe.
Social din sana eh, kayo rin.
Giraffe.
Syrup.
Si.
Zero.
Pala eh.
Ma, pwede magpangatlo.
Pwede pa? Okay. Pangatlo. Ito na, maliit-liit na lang.
Oh, makapangalawa.
Puno na? Puno na ma?
Ha?
Puno na.
Hindi pa rin.
<laughs> Hindi pa.
May balak pang dagdagan.
Kaya pa ang lima?
Kaya pa. Ito lang muna. Kunti-kunti lang muna.
Ay, nak.
Kunti pa yan.
Pangatlo, kunti pa yan.
<laughs> Eh, yung pangatlo maliit na eh. Abi, pa pahinga ko ng gero.
Zero.
Giraffe.
Kalahati na lang gusto ko.
Ha?
Sino na kaya kahati ko?
Ah.
Hati din ko.
Hati tayo, timpla ka.
Hati tayo. No? Kape?
Mm-mm.
Ito sinasabi ko yung pancake.
<laughs>
Ano, wala naman tikilya. Ayan. Hindi ko na makita.
<laughs>
<laughs> Natulo-tulo na.
Tulo na.
Sarap.
Ako hindi alam ng asukal.
Kasi may. Yep.
Masarap na to, matamis na.
Hmm.
Hmm.
Saan pala dyan? Parang yung pinabunutan yung ulo nyo.
<laughs> Aray!
Buti pa yung palay, maganda pa yung tali.
Dun, dun. Mm.
Aray!
Ah. Tinatanggalan ko kasi ng ano eh, lupa. Ng putik.
Para pag dito
Dito na.
dito kasi kahit
Dito ka na lang. Kasi kuya rito.
Wag yan. Doon lang yung pag ganun talaga.
Aray!
Ah, yun, sundan ko na lang yun yung iba.
Mag-atras ka doon.
Kaya dito na ako sa kabila.
Si Tito.
Bilawang, pandampot ka na lang kayo ng kuhol.
Uy! <laughs>
<laughs> Catch ko.
Ito last one.
Okay.
Ba, may last one ka pa. Hmm?
Astig, no?
Pamulit ng kukuhol.
Masyado pang malalim yung tubig. Kailangan bawasan.
Ano ba mo?
Malulunod yung ating palay eh. Baka kainin agad ng kuhol. Sayang talaga itong mga kabukids kung hindi natin ano, tatamnan. Ang laki ng mga spot na bakante oh. Sayang din yan, makakailang kaban pa rin yan.
Saan ka, te?
<laughs> Panguhul.
Panguhol?
Pangul.
Panguhul.
Pangulam ba yan?
Opo.
Abo. <laughs> Anong luto mo sa kuhol?
Ginata. Ay, ginata.
Ginataan?
Aray. Ayan, mga kabukid, ngayon magpamulat pa na tayo ng kuhol kasi ngayon palay natin kinakain ng kuhol. Pulit na tayo.
Hmm. Ano kasi? Ano na lang pera ulit nakaitim pa rin.
Aray.
Butas man yung pet mo.
<laughs>
<laughs> Uy!
Kaya ito, babanatan ko ng pan.
Ako maghawak.
Iri. Ah. Shoot. Aray. Ayan, mga kabukid, ang daming kuhol, oh. Pamulitin ko. Wait. <laughs> Kidusyon. Ayun pa.
Marami ka na nakuha?
Nagtaubong kanya timba.
Do doon marami.
Kakunti pa man?
Nagapunta ako doon.
Yan na nakasanay. <laughs> Pandagyan natin yung mga walang space.
<laughs> Ayos ang pagtanim mo, Lag, ah. Di pa din.
<laughs>
Pagtanim ni Ulag, di ba ano na to? Mapa na. Yung pagtanim nyo may mapa ulit. <laughs> Taniman niya ulit. <laughs>
Tuwan pa niya pa rin ulit.
Ganyan pala magtanim pag tagabayan. <laughs>
Ano lang to? Sample.
Trial.
<laughs> Trial pa lang to. Subok lang ng subok. <laughs>
Marami pa naman yan. Sabi mo. <laughs>
Kung ako ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano?
Ang pipiliin ko ay ano?
Anak ng magsasaka. <laughs> Bogsok siya. <laughs> Tanim ako.
Mali.
Taniman kami.
Tuwad siya. <laughs> Tuwad.
Tuwad ng tuwad.
Mm-hmm.
Hindi ako pwedeng maki, ano, arawan.
Yun o, partner nga kayo ni Ulag. Isang kinahon maghapon.
Bak sa, baka sabihin sa amin, ay Neng, Dong, wag muna kayo magbalik sa sunod na araw, ah.
Sulit na yun. <laughs> Magsasabog tanim na lang kami.
Yan, dapat.
<laughs>
Kami niya mali ang kinuha. <laughs> Mali ang kinuha, dapat pala sabog na lang. Para nakatipid.
Pwede na ba yan?
Pwede na yan, basta tumugsok yung ugat.
Pwede na yan.
Yun, no.
Hmm?
Oh, ang laki mga kabukid ang difference nung natamnan na tong area na to. Pag lumago yan dyan, mas maganda yung kanyang tubo kasi pantay-pantay, sabay-sabay.
Matapos ng merienda, <laughs> naiwanan na ako. <laughs>
Tanim ka? Gusto mo magta magtanim? Ano mas gusto mo?
Mamaya na lang. Dito na lang. Okay na ako dito.
<laughs> Mas madali.
<laughs> Mas mahirap doon, nakatuwad. <laughs> Dito nakaupo pa ako.
Marami nang nana mo?
Ha?
Marami pa yan, no?
Oh, meron pa.
Kasya na.
Ayan, meron.
Sige. So yun mga kabukid, salamat po sa panonood. Next time po ulit. Bukids!
Bukids! Busy pa si Mama B, oh.
Oo. Busy pa tayo eh. Hapon na. Konti na rin lang pag natapos.